Hello mga Lods, magandang araw. Welcome back to my channel. Pupunta kami ngayon sa grocery dito malapit sa amin, sa Superstore. Kasama ko yung anak ko. Samahan nyo kami mga Lods. Tara. Yes mga Lods, nandito na kami sa Superstore Marine Drive. Bali dalawa lang kami ngayon, kasama ko yung anak ko ito.
Work si Mami.
Say hi to my vlog. Ayun, papasok na kami dyan sa Superstore. Pakita namin sa inyo kung magkano yung i-grocery namin ngayon. Uh, family of three. Para may idea kayo pag, kapag pumunta kayo ng Vancouver. Alright, sige, bye-bye. See you mamaya. Pasok na kami guys. Kumuha kami ng cart sa labas.
Holding yung
Yung cart dito, kailangan mo lagyan ng one, one dollar para makakuha ka.
coins.
Kasi nakalock yan dun sa labas eh. So, lagyan mo lang dito ng kuwan, salpakan mo lang ng one dollar, makukuha mo na yung cart.
Deposit.
Strawberry. Magkano yung strawberry ngayon?
Five dollar. Five dollar ba? Hindi, hindi, hindi.
five fifty?
Ano, oh, four dollar.
Ah, ito. Ito yung presyo ngayon. four point nine seven dollar. Strawberry. Kuha kami ng strawberry. Meron din silang blueberries. five point nine nine. Iba-iba, may take seven dollar din, oh. Ano to? two point four nine. Peach, peach yellow. Marami ditong pwedeng pagpipilian.
Lime prutas. Papatag lime prutas, sir.
Yan, ikaw bahala kung anong kunin mo. Bali, ikaw magdesisyon dyan. Saging, lagyan mo ng saging rin. Yung hindi masyadong dilaw daw. Eh, lagay mo lang dyan sa gilid. Yung cart. Ito mga presyo guys, oh. seven dollar. Avocado yata to. two dollar.
Yan, pakita ko sa inyo yung mga presyo ha. Yan. Masyadong malawak tong, oh, okay na yan. Masyadong malawak tong grocery nila dito guys, oh. Yan. May mga gulay rin. Yung mga presyo niya. Lawak ng grocery na to. Cabbage, two point seven nine. Lettuce, four dollar. Yan. Yan ang mga presyo niyan. Ano ngayon dito guys? Uh, Martes. Ang oras is ala, uh, one twenty in the afternoon. Siyempre, kapag Pilipino, kailangan may kamatis. Tomato is one point nine two dollar. Yan ba yung presyo niya? Per pound. Hindi siya per kilo, per pound. Yan. Bali, hinayaan ko lang yung anak ko na siya mag-grocery ngayon. Para alam niya kung... Kasi alam niya kung anong kukunin eh. Siya kasi nagluluto sa bahay kaya alam niya kung anong kukunin niya. Presyo ng luya, one point nine dollar per pound. Talong, one point seven seven dollar per pound. Eh, kuha dyan. May bawang rin. Bawang. Ito mga presyo niya. Para alam nyo. Yan, bibidyohan ko na lang ha. Kaya na bahala mag, ano. Yan o. Yan. Kalabasa, two point four nine per pound dollar. Ang laki ng sibuyas guys oh.
Ganito dito sa Canada, yung lalaki ng mga sibuyas. Ayan oh. Isang ano ko lang oh. Ayan oh. Ang laki. <laughs> Kailangan rin kumuha ng patatas. Masarap kasi itong patatas. Ipanghalo sa mga kahit anong luto. Hindi pa puno yung cart guys.
Sa frozen.
Hindi naman namin pupunuin yan.
Frozen. Ako ano, Pinoy store.
Ito na, paborito natin yan. Kuha tayo ng isa.
Same price lang.
Oh, same lang lahat yan. ten dollars and ninety-nine cents. Fried chicken.
Tapal ka.
Ang fried chicken ng Canada. ten point nine nine dollar. Kukuha kami ng isa. Kasi paborito namin yung dalawa ng anak ko. <laughs> Dapat dito sa Superstore guys, uh, maaga kang pumunta kasi marami silang mga sale na nilalagay dun sa kuwan. Pag maaga ka dito sa Superstore. Ngayong hapon na, medyo wala na yata. Marami kasing minsan naka-sale na mga frozen items, mga isda at kung ano-ano pa. Yan, lawak niyan. Yan. So, oh, check natin. Yan ang presyo ng mga beef. forty dollars. Ganyan ka. Meron din, oh, mamahal na mga beef pa. Itong ganito, oh. fourteen dollars ten cents. Mahal na mga beef. Kuha tayo ng pork. Mukhang masarap yata magsabaw mamaya. eleven ninety-nine. Ito lang kukunin natin. Medyo ano pa, abot kaya. seventeen point nine one. ten dollars and thirty-six cents. May mga manok din mga lods. seventeen dollars itong ganito oh. Kayo na maghusga kung mahal o hindi. Pero mukhang mahal yata. Yan oh. ten dollars. Medyo pamahal ng pamahal ngayon ah. twenty-one dollars. Medyo marami naman siya.
Yan. Ito naman is thirty-seven dollars. Yan. Kaya na maghusga kung mahal o
Naay kuan ba?
mura.
Kani.
Meron din silang mga sariwang isda guys, saka crabs. Ayan o. May mga ganito rin, oh. Anong tawag sa Tagalog yan? Sa Bisaya, kinason. Ayan o, tilapia oh. Tilapia is ten dollars per pound.
Oh, kinang kuan food.
Ayan o, mga, yung mga crab oh, malalaki oh. Merong thirteen point nine nine, meron din twelve point nine nine per pound. May lobster din oh. Lobster nila oh. Oh. Yan, sariwa yan. Doon sa kabila, ayan oh. Ito iba.
Eh, tanan ako kuan ba? Crab.
Siyempre, Pilipino, Pilipino tayo. Merong pampano rito. Yung pampano, bali, tatlong piraso, pampano. thirteen dollars and point sixty-five. Kuha tayo nito. Nako. Tapos, eh, ano to? six dollar? six dollar ba to? Ano ba yan? Tilapia? Kuha tayo tilapia dalawa. Yung maliliit lang na tilapia para hindi masyadong kuha. Tilapia nila to, nine dollar. Bali, nakaseal tong tilapia na to. Kaso nga lang, naka-frozen. nine dollar, tatlong piraso. Yan, pwede na. Solid na yan. Oh. Check natin yung pinamili natin. Eh, dito mo lagay. May mga promo din sila guys. Kagaya nito, sardinas, one point nineteen dollar lang isa. Tapos meron ding ano, spam. Spam naman is four dollars and forty-nine cents. Kailangan apat ang kunin mo. Yan, nakasale yan. Sulit na yan kasi four dollar lang. Pwede mo ipadala sa Pinas. Mahal sa atin yan. Sarap ihalo sa pa, uh, tinapay.
Meron din silang ano dito guys. Uh, Tender Juicy kaso kulay brown. Ayan oh, Tender Juicy. eight dollars and eighty-eight cents. Kailangan apat ang kunin. Kasi naka-sale yan eh. Ayan oh, Tender Juicy oh, Pure Foods oh. Ang mga Pilipino lahat pala to. Ayan, Manila. two point, uh, two point ninety-nine. Ayan oh, marami dito. Ayan. Lahat yan pang Pilipino. Ah, ito mukhang masarap yata ito ibaon bukas. Pupunta kasi kami bukas ng Victoria guys. Kaya kailangan may baon. Saging oh. Saging four ninety-nine. Alright. At tinapay din sila dito guys. Ayan oh, yung presyo nito. Ito na lang kukunin namin. Tag two dollars and ninety-seven cents. Yan. Yan ang presyo ng mga tinapay. Pwede na yan. Di masyadong ano. Abot kaya naman. <laughs> Yan. Lawak ng mga ano nila dito. May mga tinapay. Yan. Okay. Ito na kami sa counter guys. Check natin mga. Bali, ang binayaran namin lahat-lahat guys, one hundred seventy-nine point eight six, uh, fifty-six dollar, one seventy-nine. Ito lang lahat guys, oh. Yan lang lahat, oh. Naka one seventy-nine na agad. Yeah.
How about the pita?
Bali itong grocery namin guys, siguro dalawang linggo lang to. Tapos eh, mabilis lang maubos to guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung nabili namin kanina na worth one hundred seventy-nine point five six dollar. Isang tinapay, KitKat, tapos eh, evaporada, kamatis, alugbati, saging, carrots, tapos eh, Knorr cubes, dalawang sinigang na kuan, luya, patatas, uh, ito, pipino ba to? Pitsay, uh, lettuce, ah, cabbage, tilapia, pampano, tapos ito yung mga Ayan. Tsaka turon dalawa at tatlo, dalawang saging. Tapos ito. Tapos manok, sugar, tsaka soft drinks, tsaka isang ano, isang uh, strawberry. Yan lahat guys ang nag-grocery namin itong araw. Bali one hundred seventy-nine point five six lahat yan. Bali tatlo lang kami dito sa bahay. Siguro nasa isang linggo mahigit lang to. Mauubos na to. Kaya yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo. Eh, tapos na kami mag-grocery. Yun nga, ang binayaran namin is one hundred seventy-nine point five six dollar. Ah, depende, siguro isang linggo or isang linggo mahigit mauubos yung grocery na yun. Tatlo lang kasi kami sa bahay, kaya yun lang muna ang ano, binili namin. Kasi wala si misis eh, nasa trabaho. Bali kung, kung ano yung binili namin, yun lang yung alam namin kailangan dun sa bahay. Kaya hanggang dito na lang mga lods. Uh, huwag niyong kalimutan i-subscribe. Pasensya na kayo guys, medyo naputol kanina kasi nga puno na yung ano ko, storage ko sa cellphone ko. Bali hanggang dito na lang, hanggang sa susunod naming mga video dito sa Vancouver. Uh, don't forget to subscribe uh, sa aking channel para mas gaganahan pa tayong gagawa ng mga video tungkol dito sa Buhay Canada, Vancouver. Yun lang guys. Uh, God bless everyone, and then magandang araw sa lahat kung saan man kayo sa mundo. Bye.